So, ayan na nga. Nag-solo R G na naman ako ng mag-isa para magpaubos ng Starla. At kung natatandaan nyo, nabanggit ko last time na sa season na ito, marksman lang ang ginagamit ko. Kaya lang hindi ko pa kasi sigurado kung sino yung marksman na makakatapat ko, kaya sinwitch ko muna si S five.
War never ends, neither does my determination.
Pero nung tinignan ko yung stats neto ni S four, alam ko na sa sarili ko na magiging roamer ako. Tapos biglang nag-chat ng ganito si Terizla. Setter tank. Setter daw na tank. Hindi niya pa yata ako kilala eh. Ako yata ang pinakamalakas mag-tank sa buong universe ng Jupiter.
My motto is that simple.
I-show ko nga sana yung mga win rate ko dito. Kaya lang wala akong maipakitang win rate kasi hindi talaga ako gumagamit ng tank. Ang nasa isip ko ang gagamitin ko ng support si Angela o kaya si Diggy o kaya si Estes. Pero sinuggest niya pa yung Tigreal. I got you, bro. Eto na yun eh. Tigreal ko na to.
We shall stand fast.
Huli ang buong mundo. Nag-lightborn skin talaga ako para kabahan at matakot yung mga kalaban. Ang ganda pala ng connection namin ito ni Girl Lantern. Pagkabuhat niya sa kalaban, sakto, nagka-second skill ako, edi itinulak ko ngayon siya. Anong nangyari? O, di ba namatay? First blood ang inabot niya. Siguro naiisip na nila, ang galing pala ng Tigreal namin ah. Crush ata ako nitong Lunox, so lapit ng lapit sa akin. Hindi ko naman siya pinapansin. Nabuhat ni Girl Lantern, itutulak ko na naman. Sayang, walang flicker. Tigok na naman ko. Sobrang galing ko na neto pag napatay pa ulit yan. May turtle. Siyempre nung gagawin. Eh di kailangan nandito ka present, mag-zone ka ng turtle, eh. Sayang nga eh, wala pa akong ulti dito. Di pa nila nakita yung five man set ko. Ayan, natodas pa ako kasi hinabol ako ni Lunox dito, te. Crush na crush na ako. Eto na! Nakita ko si Masha, nagnanakaw ng blue buff na di naman sa kanya. Kahit isang piraso lang yan, te. Isinip ko talaga siya. Oh, trailer pa lang yun, te. Wala pa tayo dun sa finale. Maggagank ba kami nung core? Nag-concealer agad kami para di kami makita masyado. Second at first kill, sapat na agad para patayin yung mga kalaban namin. May natira pa, ayaw nila magpatalo. Siyempre, pumasok kami sa tore. Hinabol ko talaga, te. Sa isip nila, ay grabe, ang galing ng tank. Willing mamatay para lang makapatay. Siyempre, habang nagtuturtle yung kakampi mo, mag-zone ka. Mukha lang ako nakatambay sa damo pero nag-zone talaga ako. Takot na lumapit yung mga kalaban kasi alam nilang ibabaon ko yung mukha nila sa lupa. Eto na yon, moment ko na to. Nakita ko silang nagkakagulo. Nag-concealer ako ngayon tapos pumunta ako sa gitna. Ang problema, yung mga kalaban, gulo-gulo yung pwesto. Wala akong naset kahit isa. Hindi ko pa nagagamit yung ulti ko, te, kasi sabog-sabog yung pwesto nila. O tapos, lakad matatag, taas no. Kunwari, walang nangyaring sakuna. Dire-diretso ka lang. Ito na ang tsansa para patunayan ko sa kanila. Ay, Freya, hindi mo ba nakuha yung script? Hindi ka dapat aalis doon. Magpapasit ka sa akin. Eto na! Totoo na talaga to! one hundred million, one percent totoo! Tabi, tabi! Ako na to! Boom! Ang galing ko! Naubos lahat ng kalaban! Kasama pati ako! Hindi mo na to kalaban na! Kita nyo yon?
Nagbabalik ang pinakamalakas mag-tank sa planeta ng Saturn. Ganito yung mga gawain ng mga tank, di ba? Nagtatago ka dapat muna sa bush. Tapos pag ready na yung kakampi mo, mag-concealer kayo. Eto na! Oras na para iset ko ang buong mundo! Kaya lang, sabi ng mga kalaban, time first daw muna. Eh, mapagbigay naman ako, kaya hindi ko muna sila sinet. Nasa loob kasi sila ng tower eh. Yung mga kakampi ko naman parang gwardiya sibil. Ayaw palabasin yung mga kalaban. Paano ako magsiset niyan? Dito muna ako sa blue buff bush, tapos lumipat ako dito sa red buff bush. Wala naman lumalabas dito, kaya lumipat na naman ako ng bush. Wala na, te, nainip na lang ako, hindi talaga lumabas yung mga kalaban. Kasi naman grabe mang bakod yung mga kakampi ko. Hanggang sa nagdemonyo na lang yung mga kakampi ko, kaysa ako pa yung tubuan ng sungay dito. Eto na yon. This is it. Eto na yung inaantay yung lahat na moment. Ayaw man lang antayin ng mga kakampi ko yung demonyo. Siyempre kailangan nyo ng matinding timing dyan bago kayo susugod. Kasi isang beses nyo lang pwedeng gawin yan. Sandali lang, kumalma kayo. Isiset ko lahat yan. Palabasin nyo. Concealer activated. Ready for launch in three, two, one. Patay, wala palang second skill. Bakit ko ginawa yun? Ang tawag doon ay sakripisyo para sa ikapapanalo ng inyong grupo. Hala, ako lang yung mag-sacrifice. Bakit sumama yung mga kakampi ko? Hoy, kinabahan. Akala niya ma-epic comeback kami. Epic lang, walang comeback. Victory! Ilang araw nang ganito yung style ako. From twenty-seven, thirty. From thirty, twenty-seven. Balik-balik lang ba? Sabi ko naman sa inyo eh. Five months set. Five months set ng mga minions.